Mga tropa na may bago tayong gagamba rito. So Black Panther, tsaka maliit na tala. So ito yung ating Black Panther, oh. Yun. Yung ating Black Panther. Yan. Medyo malabo mga tropa pero Black Panther yan. Tapos ilalaban natin ito dun sa tala. May tala ko rito. Lang mga tropa, post natin. So yan, tapos na. Wait lang, huwag natin ito iharang. Ayan. Ayan, tapos isa na yung tala ko. Siguro natin guys, namatay. Di ko pa napapakita sa inyo. Namatay yung bago nating huling tigre. Ayan mga tropa. Ayan yung bago nating huling tigre, namatay. Nahulog sa bato, nalamog. Ayun. Saan na yung tala ko? Ah, saan na yung tala ko? Ito pala sa kabilang ano. Lang, ba't sumama tong sapot? So, ito yung ating maliit na tala. Actually, tala yan mga tropa. Di lang kita. Ayan o. Oh, tala. So, kapag naglaban ng ano, huwag muna nating pabibilot kasi ito ay pararamihin pa natin tulad ng first time ko na nag-upload, eh sabihin natin, ipunin natin. Pero paglalaban lang talaga natin na mga tropa. Boom! Bagsak yung Black Panther. Naduwag. Boom! Bagsak parehas. Allah. Pumunta sa kulungan. Pumunta sa kulungan. Ay, umalis. Allah. Yun. Nahulog mga tropa. Buti hindi tinatanggal ng galamay. Boom. Bagsak. Nangyari dito. So, ayan mga tropa, no? Medyo malabo lang. Pero, wait lang dahil ang kukulit niya para yung gagambang bahay. Bag. Bang. Bagsak yung tala. Pag nagbilutan mga tropa, awatin natin. Ayan na nga ba yung sinasabi ko eh. Boom! Bagsak yung tala.
Ala, ang kulit. So mga tropa, tong Black Panther na to, eh bigay lang sa akin. Tapos tong tala, nakita ko. Binigay, ay, di pala to binigay, ano pala to, bigay sa akin to, no, kay ating tropa. Kaya binigay ito mga tropa kasi maliit lang to eh. Kaya binigay lang natin at palalaki natin to, ipunin natin tulad ng sinabi ko. Uy, wag ka dyan! Uy, wag ka dyan! Wag ka dyan! Wag ka dyan! Ang kang pansili ko. Pag ikaw na hawa, naramdaman nun, bilot ka. Ala, oy, wag ka dyan! Wag ka dyan, tala! Ano ba yan? Kulit na ito mga tropa, ano? So, susunod na video na lang. Sa sinabi ko na mag-upload tayo na yung gagawa ng bahay gamit ang posporo. So, wala, hindi na po matutuloy yun kasi mga tropa, eh, yung ating sinabi na magagawa tayo ng posporo na D I Y na bahay ng gagamba, eh, wala tayong posporo. Kaya garapon lang to mga tropa, no. Kahit walang harang, di sila nagpapatayan kasi tig-isa sila ng ano, isa sila ng dahon. So, hanggang dito na lang muna mga tropa, no. Bye-bye!